Sa beans, sa tawag sa ila. Dili.
Beans.
Dili. Unsa kay sila nga kuan nga nga kanay sila mga root crops, unsa to mga mani, mga mga munggo, mga beans.
Ah.
Unsa na sila?
Bean crops.
Bean crumb. Ikaw, Mar.
Letter L. L, letter L. Dili. Grains kay katong process naman siya nga kanang kuan na siya.
Lanzones.
Makita nimo mga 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 munggo na nga daghan siya mga grains, munggo grains mga ganon.
Si Amanda ko nasa bahay niyo lang.
Crops gyapon yang last.
Loot crab.
Root crops.
Letter L.
L na.
Ah, sorry.
Ano?
Unsa, unsa guys. Comment down.
No.
Guys, comment down. Letter L daw nag-start.
Kana mahili magakuan sa mga gout.
Legumes.
Kulang pa yung word niya.
Legumes crops.
Lagi pero kulang pa.
Legume, legume crops.
Legume
Namin nag-comment ko kay Bakang.
Hindi nag-comment legumes.
Leguminous crop.
Leguminous.
Ah, seryoso man nga kuan mo sa agriculture bitaw ka.
Ang kaulit si Ria.
I'm, I'm still learning.
Kana mga ano sa mga gout ba, mga peanut, mga beans, mga leguminous, mga leguminous oh, sa ating mga ligaments like that, kaya from leguminous crops, lahat ng mga ligaments kay masakit makaon tag mga leguminous crops.
Mga Baguio beans, string beans.
That's why our uric acid.
Hinday, paminaw. Muna ka nagkaon man ka og peanut. Di gisakit imong
Oo.
Char.
Ewan ko kung tama ba yun.
Di ba ba siya sure di ay?
Pero tama mo, tama mo.
Pwede ba nag-comment?
Ayan, this is our final. This is our binignit. Very creamy, yummy, juicy, and wetty. Charis. Charan.
Magic!
Mm.
Isa, wala kasabot.
May highlights!
Asa man ni?
Society is?
Society Different Development of Society SSS Social Security Society.
Yay! Luto na. Hindi natin na ano guys.
Apit tahulog ang Marvel.
Dara ka ka istorya ka libat na ka wala dito.
For that.
Anong games ba, uy?
Anything is it English or Tagalog?
Actually, hindi naman Semana Santa or di ba pag nagbinignit ka Semana Santa,
Do you have a clue? Do you have a clue, white lady?
wala lang, feel lang namin maggawa
Asa ka nga dula master kayo?
ng mga sangkap.
Math, my math.
I-try daw siya sa math. What is the square root of...
Three.
Nice kay yung shorts. From Japan. Ngano man? From Japan man yung shorts unsa man ka?
Okay, hello everybody!
Ay, Ginoo ko. Ay! Sa man na uy? Ay sabi mo dili mga undaan.
Tara, kain na tayo, oy! Kain na tayo, kain na!
Dili mga undaan. Dili mga undaan.
Kain na tayo, binignit!
Ay, binignit!
Ay, tawag sa mga kuan. Mar, ano tawag dito sa kuan?
Oh, mapit.
Si Mapil ang laga ba?
Ano may kuan?
Sa
Hello guys, kain po tayo ng binignit. This is cooked and prepared by Marimar.
So, kain na tayo!
J4.
Thank you, J4.
Kain tayong binignit.
Grabe, nagkagulo po sa vlog niya.
Bawel B!
Lami ang tubig.
Abangan niyo si Bakang sa laro ni Ma'am Shishi ang talino ni Bakang, guys.
Yes, nahulaan ko tatlo agad.
Uy, lami kay mong kuan.
Kuan.
Binignit G-Boy.
Ito, Marga.
Puta nga ako, Davey.
Di maligo day?
Maanta.
Ligo ka tara na oy.
Ngain ta.
Nag-live bang ko, di makabot ang
Na man dito. Kung apli kay ka.
Perfect for the weather.
Parang kuan siya.
Let's go!
Halap. Okay.
Tsara ba ni siya butangan nung ay kanang parisat bulad.
sa suba mo na siya magkaon kaya man ang picturean ana atubang sa suba, di ba? Pare sa bibingka. Ano dayon.
What is your rating? Ito gusto ko to, hindi masyadong matamis. Sakto lang.
Mm.
Mm.
Kuan sa nila. Kaligo.
Dali sa Central, Baligya. Basta, dali na kayo mahurot.
Kanang Okay, kanang once magud masyado siyang matamis, ma- maumay,
Dapat sa man ka.
Nakaka, ang nakaumay
maumay ka diretso.
Mm, sa Mary's Collection, iligo ni mo dagat.
sawa.
Ha? May ba dagat dito?
Kay suba.
Pwede naman.
Mm. Mga utang binignit ga. Mm. Di ba?
Hmm.
Maring Mar Vlog.
Ah, ang init. Rating.
Hmm?
Rate by rate.
Rate.
From one
Wait, akala ko waiting.
Kosa ni mong flash?
Waiting. Ah, eight. Eight.
Ah.
So, ano yung mga eight involved sa eight?
Ah, eight, ay,
The detail, sa ba?
no. Details ka na naman. Baba mo yung takip para dyan mo iaapak.
Hala! MC Collection. Chada.
Kiligo dagat ang MC Collection. Grabe.
Ay, oh, may magbibinyag.
Kasi may natuli eh.
Ah.
I love the texture and the consistency.
I love the detail.
The consistency of the ano.
The juiciness.
Yes.
Unsa pa?
I I love the and the you
Dagan pa.
Unsa pa?
know the the all the ingredients hindi tinipid.
Oo.
The consistency of the ano.
Pagkaga to ka?
Is good.
Ay ba?
Ato mo sapa ba?
Ano yung dito suba? Dai.
Ah, sige lang.
Lami ni siya pag may ano lang ka.
Thank you, J. Ford, for cooking.
Ah, pag may langka, yeah.
Rhea, for helping.
Yeah, thank
Langka na lang yung kulang meron.
Pag langka na.
you.
Nami gyud na nang ka.
Sa amin langka.
And mangga. Sarap may, may mango.
Tsaka yung ano, yung wala to yung iniikot nyo eh. Yung parang rice flour.
Eto, etong ano, ah, etong bigas na hinalo dyan, eto talaga yung dapat, oh.
Binibilog.
Dapat bil yan yung pinapagiling lang nila.
That's why sa amin walang bigas dito sa inyo meron.
Bilo-bilo yung tawag.
Kaya sabi ko social.
Parang bilo-bilo, di ba yung sa inyo?
Pero pwede naman wala.
Mm, ano pala sa inyo? Yung rice
Ano ba kinak- pinagkaiba ng tabirak at binignit, Mar?
Tabirak is walang masyadong halo.
Walang sahog.
Ah.
Binignit maraming sahog.
Baka yan yun sa inyo.
Yung tabirak kuan lang, saging, di ba?
So, anong meron sa Tabirak? Saging.
Ayun, dito rin may saging din to sa amin.
Saging lang kuan. Ah, sa binibig, ang sa amin binignit ito talaga, maraming maraming
Saging, sago, bilog, langka.
Maraming
Sahog.
sahog ba? Pero kung tabirak talaga saging lang o kamote.
Tabirak. Ah, oo. Busa di ay. Yan pala yung pinagkaiba no.
Binibigyan siya ng sariling pangalan kasi depende sa nagluluto.
Ah. So ano da kung si baka magluluto, ano dapat tawag?
Diba? Ano ilalagay mo ba dyan? Um, Bakangon. Durian. Durian.
tapos, tapos kina, tapos kinaumagahan, mag, ano ka, mag-ihip ka.
Ay, ito na, ito na. Thank you.
Pak, pak, pak. Hala pak, pak. <laughs> pak.
Ay, madali magkuan kay mag-uyog.
Sa uyo boss ratating. Tudloy sa mi bi. Ay nang lisod bi.
Tara sa imo ba?
Kay dili mig pakaliyok og tarong.
Dali naman na, ana-ana na ba na?
Sure jaw oy. Apil takang sayo sa takang. Ana kang. TikTok ta. Sa sana bating oy?
Karang four steps na dahil ba kay bakang looy.
Karang sayon ra ba? Lisod sad kaayo. All for today. Did you enjoy?
Yeah, super. At least naging productive yung day natin ngayon.
Oo. hi-
No, and, the, and tomorrow, next tomorrow, tulog ulit.
<laughs> Pag andun ka lang sa bahay, kain, tulog, tai.
My God, I, actually, I, I hate that kuan talaga, pero alam mo yung,
Walang choice.
ay, ako to.
Uwi na kami.
Uwi na kami, guys. Go home.
Oo. Pag uwi, tulog.
Higa.
Tulog.
Oh, tapos pag inaantok, itulog.
Tapos magising.
Kain. Ay, ay.
Motor daw.
Yan.
Ginoo ko.
Bakway lang mi.
Tabang.
Ay, kapuyag naman tayo baka.
Mm. Ay, buyag oh.
Ah, Maglalakad sana para makatipid. Doon na kami sasakay sa highway. Iumulan ng malakas.
Umulan, my God, malakas na siya.
Ano ba yan? Wala talaga kaming ano. Ano ba? Anong gagawin natin? Parang ma-standby kami kina Jigjag ngayon.
Feeling ko. Hindi yata tayo makapag
Papaano po na namin yung ulan? Ha? Dinner? Ay naku, laban lang sa life.